Ah, ito yung nakuha ko sa school.
Daddy long legs tapos Labubu.
Tingin? Ano yan?
Daddy long legs, tas Labubu.
Pakita mo isa-isa. Wow. Ang cute naman ito, oh. Yan.
Ang pangit na.
Anong pangit?
Ito yung cute eh.
Ay, yan ba ang cute?
Ah.
Wow. Happy ka ba?
Thank you, Mama.
Gusto mo? Happy?
Ah!
Yay!
I finally don't have to ask my friends to give me their activities.
Patingin, patingin.
Yung mama.
Ah. Sige na. Oh, ano yan?
Labubu.
Wow. Ikaw, Aki, ano kukulayan mo?
Labubu.
Labubu. Happy kayo? Okay.
Opo.
Gagamitin ka.